Actually, nandito naman po ako sa uh, Maynila, no? Sa trabaho ko bilang isang uh, senador. Uh, wala naman po akong na, narinig, no, na naiulat about that uh, uh, sinasabing uh, warrant. Uh, besides, uh, wala naman pong jurisdiction ng uh, I C C dito sa ating uh, uh, bansa. Uh, nagsalita naman po ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos about that uh, uh, I C C issue.
Sir, kasi pag nag-issue nga po ng warrant of arrest, ang mag-i-implement pa rin, sir, local forces natin, hindi ba?
Correct.
So, you trust, sir, na hindi yun i-enforce ng local authorities?
Nagsalita naman po ang ating uh, mahal na Pangulong Bongbong Marcos na uh, uh, hindi makikipag-cooperate ang uh, Philippine government. So, ibig sabihin, including the uh, uh, law enforcement uh, agencies or uh, authorities.
Sir, kamusta?
Paano nila, paano nila arestuhin kung uh, wala namang coordination with the local authorities?
Sir, kamusta?
Pwede ba yon? Paano mo arestuhin yun? Eh, sabi nga ni uh, dating Pangulong Duterte, hanapin nyo doon sa Davao, paano nyo siya maaresto doon?
Sir, kamusta po si P R R D?
Without, uh, without uh, uh, cooperation ng mga law, uh, law enforcement uh, agencies.
Kamusta, sir, si P R R D? Ano po yung disposition niya na may mga ganito-ganito nga po?
Uh, uh, nang huling nagkita po kami nung nakaraang uh, weekend, no, sa, sa, sa Davao, di ba nag-conduct po kami ng uh, hearing sa uh, sa komite ni uh, Senator Imee uh, Marcos, at uh, bilang Dabawenyo, uh, nag, siyempre dapat po ako mag-participate rin po at alamin uh, kung ano po yung mga katotohanan sa dito sa mga naiulat na uh, pagbibili po ng uh, signature, no, sa sa B I.
Mm. Kam
Ah, uh, and, and, hindi naman po, no, ano lang pinag-usapan namin doon, yung mga pagkain, yung durian shake, yung mga preskong uh, isda. At kung napag-usapan naman po yung uh, napag-usapan naman po yung about P I, ah, uh, kontra po si I, I'm I'm not authorized uh, to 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 speak uh, uh, on his behalf, no. But uh, sa narinig ko sa kanya sa aming mga private uh, conversation, kontra po siya the way it, uh, it was uh, conducted, the way the the process uh, ng uh, pagkakandak nitong uh, P I, uh, masyadong minadali at uh, naniniwala siya na hindi po tama yung pagkagawa nito. Uh, sa pilitan, uh, yung iba nga hindi hindi alam yung kanilang pinipirmahan. And uh, uh, I heard him uh, saying, uh, sabi niya, uh, drop that uh, uh, people's initiative. And uh, maybe uh, magiging uh, maayos ang lahat, magiging uh, peaceful.
Sir, sir, kamusta po si P R R D?
Sir, kasi.
I mean, may pangamba ho ba siya dito sa mga bali-balitang to or confident po siya?
Uh, normal naman po para sa kanya. Na, nothing new. At uh, uh, just recently, uh, si yung religious group, no, uh, led by Greco Belgica and uh, yung mga kasamahan niya, uh, some are uh, uh, bishops, no, uh, including his father, di ba, si Mister Belgica, uh, Butch Belgica. Uh, they wrote a letter to the former president uh, inviting him, no, for a uh, uh, prayer rally or uh, uh, gathering uh, kung saan po'y uh, uh, meron silang mga imbitado rin.
Mm.
Uh, more on ano yun eh, more on uh, unification, more on uh, hindi ko pa po alam, no.
Pupunta siya, sir? Pupunta
You may ask uh, you may ask uh, uh, Greco Belgica and uh, uh, open naman po si si former president sa sa idea.
Pero pupunta, sir?
Sa sa verbally verbally he told me he is open.